Mga ka-Express, welcome back dito sa ating channel. Hindi lang tayo ang may pinoproblema sa FIBA Asia Cup ngayong August kasi alam niyo ba, habang tayo'y naghihintay sa balita kung makakalaro sina Kai Sotto at Justin Brownlee, ang team ng China ay tila nababalisan na rin at may matinding dahilan kung bakit. Kumpirmado na totoong takot ang China sa Gilas. Oo mga ka-Express, hanggang ngayon, hindi pa naka-move on ang China sa back-to-back na pagkatalo nila sa Gilas Pilipinas. Una sa FIBA World Cup na pinangunahan ni Jordan Clarkson at sunod naman sa Asian Games na kinamada naman ni Justin Brownlee. Sobrang tagos sa pride ng Chinese basketball community ang dalawang iyon. Kaya ngayon, todo ang galaw nila at may nilulutong panibagong bala para sa susunod na sagupaan. At ang balita, nagpaplano ang China na mag-naturalize ng isang super scorer mula U S. Ayon sa mga ulat, napupusuan ngayon ng Chinese basketball officials ang six three U S guard na si Barry Brown Junior, isang certified scorer na kasalukuyang namamayagpag sa Chinese Basketball Association o C B A. Si Barry ay twenty-eight years old at averaging an insane twenty-eight points, five point nine assists, four point one rebounds, and two steals per game. And take note, may forty percent three-point shooting din siya. Mga ka-Express, hindi yan basta-bastang stats. Scorer na, playmaker pa, at marunong ding dumepensa. Ayon sa ilang Chinese basketball analyst, ito raw ang pinaka-perfect fit para itapat sa offensive firepower ni na J C at J B. At hindi lang yan, naging viral si Barry sa China nang magbuhos siya ng forty-nine points kontra Shanghai at seventy points kontra Liaoning. Oo, seventy points mga ka-Express, parang Kobe Bryant level. At flashback muna tayo saglit. Noong FIBA World Cup twenty twenty-three, nagpasiklab si Jordan Clarkson ng thirty-four points. Kabilang na ang sunod-sunod na tres na siyang naging dahilan kung bakit nabaon sa kahihiyan ang China at nawala ang kanilang pag-asa sa Olympic qualifying tournament. At kung akala nila tapos na ang bangungot, nagbalik ang Gilas sa Asian Games.
na ginanap pa mismo sa China. Doon naman, binuhat ni Justin Brownlee ang team with his clutch shots, buzzer beaters, and gold medal winning performance. Ang dalawang yon, Clarkson at Brownlee, ay parang multo na hindi pa rin matakasan ng China hanggang sa ngayon. Kaya nga hindi nakakapagtaka kung gusto nila magkaroon ng sariling American weapon na pwedeng isabayan sa dalawang Gilas superstars. Kung matutuloy ang naturalization ni Barry Brown Junior, malaki ang tsansang ito na magiging bagong mukha ng Chinese national team na mismong si Coach Guo Siqiang ng Chinese national team ang nagmomonitor kay Barry sa C B A. At ang tanong ngayon, kaya ba ni Barry Brown Junior tapatan si Jordan Clarkson o si Justin Brownlee sa isang tunay na FIBA battle? Sa opensa, may laban si Barry. High volume shooter siya, may killer instinct, at kayang gumawa ng sarili niyang tira. Pero sa international competition, lalo na kapag kalaban mo ang Gilas na may triangle system at solid team chemistry, hindi sapat ang shooting lang. Malamang alam ito ng China, kaya asahan natin hindi lang sa naturalized player ang adjustment nila, magkakaroon rin sila ng bagong sistema, bagong style at posibleng magdagdag pa ng mga high I Q players sa roster. Mga ka-Express, kahit pa magdagdag ng super scorer ang China, may isang bagay silang hindi kayang tapatan, ang samahang Gilas. Hindi lang kasi si J C o si J B ang dahilan kung bakit ginulantang ng Pilipinas ang buong Asia. Ang tunay na lakas ng Gilas ay nasa kanilang chemistry, tiwala sa isa't isa at sistema ni Coach Tim Cone. Sa triangle offense, bawat player may papel. Hindi kailangan ng isa lang na super scorer. At kapag nandoon si Kai Sotto, mas lalong delikado. Si Kai ang focal point ng opensa, scorer, passer, rebounder, shot blocker, all-around center na walang kapantay sa Asia ngayon. Kaya kahit magdagdag pa ang China ng Barry Brown Junior, hindi garantiya yun sa panalo. Kasi ang basketball, hindi lang individual effort, team game ito at dito panalo ang Pilipinas. At ngayong August, FIBA Asia Cup na naman. At sa Group D pa lang, posibleng makaharap natin agad ang Chinese Taipei at New Zealand. Pero siguradong nakatutok na rin ang China, naghihintay ng pagkakataong makabawi sa Gilas.
Pero kahit sino pa ang ilagay nila, Barry man yan o kahit si Stephen Curry pa, kapag buo at healthy ang lineup ng Gilas, ibang usapan yan. Isipin niyo lang ang Triple Towers na sina A J Edu, June Mar Fajardo, at kung makakalaro si Kai Sotto. Tapos dagdagan mo pa ng wing shooters tulad ni na Dwight Ramos at scorer na si Jamie Malonzo. Isama mo pa si Kevin Quiambao na posibleng N B A bound. At syempre, kung available si Jordan Clarkson or si Justin Brownlee, G G ang kalaban. Isang bagay na hindi nabibilang sa stats ay ang psychological advantage ng Gilas over China. Nasaktan sila sa World Cup, napahiya sila sa sariling bayan sa Asian Games. At sa tuwing maririnig nila ang pangalan ni na Jordan Clarkson o Justin Brownlee, siguradong bumabalik ang trauma. Kaya nga todo paghahanda sila ngayon. Kaso nga lang, minsan kahit anong preparasyon, hindi mo basta-basta matatalo ang kalaban na buo ang puso, buo ang tiwala at buo ang bayan. Ang tunay na laban ay hindi lang sa court. Nasa likod ng laban ang pride ng bawat bansa. Sa bawat pasa, bawat tira, sa bawat rebound, may kasaysayan, may emosyon at may pangarap. At sa FIBA Asia Cup, asahan natin, magkakabanggaan na naman ang mga powerhouse. Pero iisa lang ang bitbit ng Gilas, ang bandera ng Pilipinas at ang pangarap ng bawat Pinoy. Mga ka-Express, ngayong FIBA Asia Cup, ipakita natin ang ating suporta sa Gilas Pilipinas. I-share nyo ang video na ito, mag-comment kung anong tingin nyo sa planong naturalized player ng China. At i-like ang video na ito kung naniniwala kayong walang makakatalo sa puso ng Gilas. At syempre, abangan natin ang magiging final lineup ng Gilas. Sana andoon si Kai. Sana makakalaro si J B o si J C. Pero kahit sinong ilagay ni Coach Tim Cone, tiwala tayo. Lalaban ang Pilipinas.